Umaawit mula hanggang sa sala.
Lagi, lagi, lagi na napapasabi.
Guys, what day is a beautiful day today. Hala, nandiyan na pala kayo guys. Hindi ko kayo nakita ah.
Yellow House.
Naka night vision ako eh.
Dahil nakanta mo yung mga lyrics, meron ka ako yung panda tissue.
Shoutout ko kayo. Pag nag-subscribe kayo, bigyan ko kayo twenty.
So hello mga idol.
Ako pala to, si Ivan. Nag
So stick pala tayo ngayon sa
eh, guys, nag ako pala si Ivan, nagbabalik eh. Kaya ako nag-vlog ngayon kasi ako pala si Papa Jesus. Ayusin ko lang setting ko. Guys, ayan. Tabak na tayo. Favorite ko talaga itong book eh. One shot. Gagawin ko pala yung bahay ko. Ito yung bahay ko guys, oh.
mga idol. Easy. So hello mga idol. Easy nga pala. So for today's video, gagamitin natin ngayon yung main natin.
Secret base.
At dahil
Hmm, hindi pala naka-research ko. Guys. Wala makita, mag-first person nga tayo guys.
miss ko na siya eh. Ang sarap. Ay, ang sarap ng ramen.
Tuturuan ko kaya kung paano. Kaya ako nagawa to. Tignan niyo please. Ano, yan. Kaya tayo naka-first person.
Marunong pa ba ako?
Ayan.
Easy nga pala.
<clears throat> Boom, patay.
Natin ngayon yung main natin. Dahil matagal-tagal nagagamit to. Namimiss ko na siya eh. Ang sarap. Ay, ang sarap ng ramen.
Kala ko sarap ng...
Balita ko, maganda na yung Star Lightning Potion. Kaya gagamitin natin siya ngayon.
Kala ko nagawa na ito.
At syempre,
Secret base ba house ko to guys.
potion.
Diyan ako natulog.
So hello mga idol.
Ba't mo?
So hello mga idol.
seventy C.
So hello mga idol! Vintizi nga pala. So for today's video, ay gagamitin natin ngayon yung main natin. At dahil matagal-tagal na rin, di natin nagagamit to. Namimiss ko na siya eh. Ang sarap. Ay, ang sarap ng ramen.
Hindi, alis na, alis na.
At balita ko, maganda na yung... So hello mga idol! Vintizi nga pala. So for today's video, ay gagamitin natin ngayon yung main natin. At dahil matagal-tagal na rin, di natin nagagamit to. Namimiss ko na siya eh. Ang sarap. Ay, ang sarap ng ramen.
Balita ko, punta yung solo mga idol.
Guys, ayan. T V.
Easy nga pala. Alam kong karamihan sa inyo hindi alam na Gusion main ako. At pangalawa lang si Chu.
Sa inyo, di ba nag-ano ka, nag-video ka nung nakaraan?
At may sekreto pala ako i-reveal sa inyo. At bago ko i-reveal sa inyo, mas sanay pala yung kamay ko sa Gusion kaysa kay Chu.
Kasabay ka nanay mo, di ba? Andun pa.
So ito nga pala yung galaw ng
Andun pa nga sa
Okay.
sa H O.
Wala pa. Hindi naman yung mga
Natin si Kong. Platinum na sa
Dito tayo matulog guys, oh.
solo mga idol. Solo mga solo mga mga idol.
next week po, ano niyo na po ano eh.
May nakilala pala ako sa gamit app.
Pwede naman na eh.
Mga idol, may nakilala pala ako sa gamit app.
Wala, hindi talaga. Naki ano nga yun, kasabihin kay Nanay Marmel.
Ako na pala si Wintizi.
Mga nagbibiro.
Mati.
Tutulungan ko kayo mag-update para marunong na kayo.
Pakitaan kita ng galawan ko.
Kayo na lang mag-update. Oo. Kaya samahan ko na lang.
At dito pinakitaan ko agad yung idols ng malupitan kong first time para mapamangha ko yung kaduo ko ngayon.
Para hindi na ako
Ipakita natin sa kanya kung gaano tayo kaangas.
nahirapan na kayo na lang.
At nahanap ko nga itong kaduo ko sa gamit app. Ang kinagandahan ng gamit app ay pwede kang pumili kung anong type mo. At ano pang hinihintay nyo? I-build nyo na ito at magbuhat na rin kayo ng kado. Kaya kung ikaw ay
Sana wala. Hindi kayo mawala, guys. Matagal na rin. Hindi tayo nagkikita. Ngayon lang kasi ako nag-vlog dahil palagi nawawala kayo.
Ikaw na mag-update ng sa'yo next week ah.
Kita nyo to? Mabilisan. Speedrun.
So for today's video,
Okay guys, nice speedrun ko na.
solo mga idol.
Pwede nga. Ayan guys. Narinig nyo ba yung nagsabi ng eh, hindi nga. Kuya ko yun guys eh. Kuya ko yun guys eh. Kuya ko yun guys eh. Nairit ka sa kuya ko. Barya daw. Ito pala yung
Huwag kasi ang kasama sa top! Manghiyaman ba naman yung mga Global.
Sana maano nyo ako ah.
Mega collector hindi sana all.
Pag ako hindi nyo na in-add friend.
Sana all.
Ako pala si Ivan Pogi, ang kolektor ng M L. Ay, di pala kolektor.
Hindi mo na ito.
Direct main ako guys. Pogi main. Pinakamain ko talaga si Pogi.
Sa Philippines.
Tignan ko. One minute na lang.
Hoy! Nahuli ka ni Franca! Franca lang maganda, kaya jowain niyo na. Ah!
Pag nasi, pag natanggal na guys.
Dalawa si Franca. Ito sa balo. Nahuli ka ni Franca. Sino to? Ay, hindi pala to si Franca. Nahuli ka ni Franca. Franca lang maganda, kaya jowain niyo na. Ah! Nag-global na pero si Franca! Hindi ko na namalayan dahil rank ng rank. Talo na nga. Ang yaman naman ni Franca.
First time ko lang mag, ano guys.
Ah! Grabe, guys. Tignan nyo ang lakas ni Franca. Tara, pumunta tayo sa global.
Hello my friend!
Number fifteen. Number fifteen si, ano yun? Ano ba yun? Alam, seventeen pala si Franca.
Hello, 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 hello.
Top seven.
Nawala! Subscribe! Dito ko na muna tatapusin to guys kasi nawala tayo sa red ko. Bye-bye! Peace out! Subscribe! Subscribe!